Isang karangalan para sa Zambo Times dot com ang masaksihan ang pagsulong ng Special Forces Regiment Airborne sa kanyang ikalimamput dalawang taon na pag-iral bilang mga piling puwersa ng Hukbong Katihan ng Pilipinas.
Ikalimamput dalawang taon na kabayanihan at tapat na paglilingkod ang siyang naging tema dito sa fifty-second anniversary ng Special Forces na ginaganap ngayon sa Fort Magsaysay Nueva Ecija. Bahagi ng kanilang pagdiriwang ay nagsagawa ng mga iba't ibang uring mga pre-anniversary tulad ng S F G O P Tournament na ginanap noong Mayo at trenta, tree planting noong June twenty, bloodletting noong June nineteen, fun bike noong June twenty-two, command conference noong June twenty-three, fun shoot noong June twenty-four, at S F Taklarin Challenge na ginawa naman noong June two and three.
Hunyo twenty-five, kung saan taunan at sabay na ginugunita ang kaarawan ng Special Forces Regiment Airborne at Special Forces Alumni Association Incorporated Annual General Assembly at Homecoming na ginanap dito sa S F R A Headquarters, Fort Ramon Magsaysay, Nueva Ecija. Sa maiksi at makabuluhang programa ay binigyang pugay at mataas na pagkilala ang eleventh Special Forces Team. Ang eleventh Special Forces Team ang kauna-unahang unit ng Special Forces na naitatag dito sa Pilipinas. Ito ay ang nagsilbing giya na kung ano ngayon ang Special Forces Regiment Airborne. Ang Special Forces ay naitatag noong nineteen sixty, kung saan ang kauna-unahang commanding officer ng Special Forces ay nooy captain pa, ang dating Pangulong Fidel V. Ramos. Kaya't laking galak namin ng aming makilala ang mga unang miyembro ng eleventh Special Forces Team. Isa sa mga pinakatampok sa pagdiriwang na ito ay ang taunang pagpaparangal sa mga natatanging kawani ng Special Forces. Si Retired Major General Jose P. Magno Junior na isa rin sa mga unang miyembro ng eleventh Special Forces Team ang siyang guest of honor at speaker ng naturang okasyon. Aniya,
A lot of people were asking me why I came with all my badges, my medals, and everything. Because I'm proud of it, because everything I wore or I'm wearing, and everything you wear, you honestly earned it. A lot of people would like to have that.
ito naman ang aming naging panayam kay Secretary Voltaire T. Gazmin, Secretary ng National Defense, isa sa mga matataas na panauhin.
Ay sir, ano po, uh, message niyo lang po sa fifty-second anniversary ng Special Forces po.
Well, natutuwa ako na nagkita-kita uli kami mga Special Forces Troopers dito sa Fort Magsaysay, dito sa anniversary. At uh, nakita naman nyo kanina, nandyan yung mga original. At uh, naibahagi nila yung mga kanilang mga natutunan dito at uh, kailangan matutunan din ng mga bagong mga troopers. So sa lahat ng troopers, uh, happy anniversary.
Ang Special Forces ay hinubog sa komunikasyon, field medical services, demolition, operation and intelligence, at weapons. Ang kasalukuyang Regiment Commander ng Special Forces Regiment Airborne ay si Colonel Ronnie S. Evangelista.
Uh, the, the highlight of the anniversary celebration is uh, actually uh, paying tribute to the members of the uh, remaining members of the eleventh Special Forces Team. They were the very ones who, uh, who uh, assist the training of the first Special Forces Company. And the first Special Forces Company is the precursor of the now the, uh, the Special Forces Regiment.
Sumunod ang skydiving exhibition ng Philippine Army Parachute Team. Kasama sa mga nag-free fall ay si Lieutenant Colonel Eli Glenn Villaflor, team leader at kasalukuyang battalion commander ng fourth Special Forces Battalion.
Yung jump kanina na napanood ninyo ay uh, tinatawag natin na skydiving exhibition. Ang Special Forces kasi ay nagse-celebrate ng anniversary every year. Annually itong ginagawa. Since itong Special Forces ay ito lang ang airborne unit ng Philippine Army, uh, every year din kaming uh, tumatalon para makita ng mga active at saka retired personnel ng, na Special Forces ang, uh, ang skydiving o yung uh, airborne jump.
Sa hiwalay na pagkakataon, nagkaroon rin ng mass diving sa drop zone ng Palayan City, Nueva Ecija, na kung saan walumpu ang naging kalahok, nagsagawa ng one thousand two hundred altitude na airborne jump at one thousand altitude free fall, lula ng Seahawk helicopters. Kasama sa mga tumalon ay mismong si Colonel Evangelista.
<laughs> Kumusta sa talon? Okay, ayos!
Nabigyan rin kami ng pagkakataong libutin at magamit ang mga magagandang pasilidad ng Special Forces Camp.
Para sa Balitang Pilipino ng Zambo Times dot com, Risa Lakbao nag-uulat.
Ganito tumalon ng ating mga magigiting na sundalo na merong training sa airborne jump. Ang airborne jump na ito ay at ang free fall ay pinangunahan ng ating L R Regiment dito sa Nueva Ecija. Sir, pakikwento naman yung jump kanina.
Ganito yon.